Ate Ayla made.
Ang mamay.
Uh, it's so cool.
Bem yan! Bem!
And she's, yeah, she,
Basi po ning orange ka sandal palihog, be.
it's twelve oh one and Daddy's ordering. Alauna yung open house. Yes. Oh, Tico, Tico!
Hello everyone, good morning. Kaunta.
Pinapakita na niya sa mga bata yung bahay. Is that your house, Ala? It's for boys.
Hugaw naman kayo.
Hmm?
Aww. Ay, naghihintay pa din kami ng
Lahat pares?
Gani pa rin kayo.
Ila ila problema na po.
Ha?
Ipadapin, ipadapin.
Ihatag yapon ni?
Amo sa tagiana.
Kakilin gani ah, ah ihatag niya kaya
Ay, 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 napkin.
So excited kami na pumunta to my
Hmm.
Tapos namin kumain.
Let's eat. Bem, bem. Bemiyan. Ay, sa kadali, day. Alis sa kadali lang, please lang. Pagdalag ko, anday, bawganan, day. Isa lang kabuok, kay, kay paniguran ni sa bawon ni ay pagsaba-saba kay. Dara ka, dara, di mo sulod. Kay luoy kayo.
Uh, food, yum. Thank you.
Dali, kuan ni, oh.
Um, yeah, thank you.
Kuan ni. Dali, dali lang, bunga kay hugaw kay nagkaon ko.
Chicken. Wala pa yung mains namin ni Dan. Come on, chicken.
Ata ni siya, oh.
Alo, eat now. Because we're going to speed eating tomorrow.
Ay, pagsaba-saba kay madungas na magbang iro.
<laughs> Nag-lunch ba tayo? Nag-speed eating tayo.
Nay paso diya, day.
Kuman.
Hello. Let's eat.
Malapit kami sa kampo dito. Yung helicopter, ang iingay. Iwan ko ba ano bang, ano ba mga ganap ngayon? Aware naman tayo siguro sa yung Iran, no, binomba niya ang uh, U S Air Base.
Well done, Ayla. You're doing really good as well, baby. Good job eating, guys.
Yung ano namin dito.
Hmm? One left. Oh my.
Malapit kami sa kampo.
Are you so fast at eating?
Medyo nakakatakot. Ano ba nangyari sa paano ngayon eh? Ano kaya balak ni Iran, no? Bakit niya binomba ang U S Air Base? Na-trigger tuloy ang Qatar?
Ano ng combination art. Pag mabilis naman yan siya kumain.
Mana? Ay, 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 nagkaw na sila. Water sa palihog, eh.
Iba.
Delivery
Hmm.
Nagkausap ako, pati kita ko sa inyo. Water sa palihog, water.
Mara.
Mara, no, no!
Ano nga?
Pinakain ng anak ko yung asa, pakita ko sa inyo.
Tubig?
Oh.
Huwag sa limbay.
Malimpyo ka. Mara! Yang isa, yung kulay brown, light brown, tapos na yung kumain. Yung dark brown, di pa nakakain. So, pinakain ko muna dyan. Eh, yung isa, yan, oh. Yan, buntis yan. Tapos na yan kumain. Ito, buntis din to. Hindi naman to sa amin yan. Kaya lang, naawa lang ako. Pinakain ko na. Mara! Mara ba doon sa dibilay?
Mara!
Pasensya na, kasi yung boses natin. <laughs> Ayaw kasi, ano, maano to eh, ma, ano bang tawag sa Tagalog yung mailugan?
Hapunan, char.
Kasi busog na yun, oh. Busog na yan, oh. Ito hindi pa nakakain. Kunti lang yung kinain kanina, naawa ako. Yan.
Oh.
Thank you. Say hi, sabi. Paki-subscribe naman sa ano niya, sa Hello Marites Tusoy. Nanood pala ako ng ano, Simply Race, pamangkin ko. Mm. Isa sa mga idol ko sa YouTube. But hi, saday, say hi. Paki-subscribe naman. A- ano yung ano mo, vlog mo?
Game vlog.
Bame, Bame Fam Vlog? Parang ganon. Yan.
So, ito na ang bagong mukha nakikita niyo. Ah, na po si Kilian. Sabi na mamangkin ko si Kilian Japon. So, siya daw. Mm. To. Bana, hi guys, vlog. Welcome to my life. Okay. Bye-bye na.
Bye.
Mm. So, yun nga. Parang nakakatakot dito sa amin kasi malapit lang talaga kami dito sa kampo.
Garage nila. Dino.
Mm, nasa tuloy kampo pero ano ah.
No, not really.
May ano kasi doon no, parang ano ba sa Tagalog yun ay?
Trees. <laughs>
Basta sa mga sundalo. Nagkamay na lang ako kasi ito yung gusto ko sa
This is nice looking here.
isda, yung ulo.
It is a nice house.
Mm, ganda ng bahay. Simple Race. Nag-house tour.
Is this
Alam niyo ba yung vlogger na Simple Race?
line? This is your
Takot lang ako sa ano eh. Hindi na ako matakot.
mm.
Kasi pinasa Diyos ko naman. Kaya lang medyo ano na ba, may konting kaba. Kuha tayo ng kanin kasi nga hindi ako nakakanin.
Car. Is that yours? Don't please.
Naluto na yung ano eh, rice.
Oh, is that your office? <laughs> Oh my God. And that's your chair, yeah. Uh, office.
Old habit yung pag magsandok ka ng kanin, ano mo na, ah, ano ba eh, kanang ginakusan nimo ba?
So we're checking out another house.
It's an old habit. Okay lang.
A cheaper one now.
It's an old habit, diba? Yung mga ano dati, yung mga matatanda dati pag nagsasandok ng kanin, okay lang po Prince Tolentino, sasandok ng kanin, nag-cross muna sila ng ano, sign sa kanin. So, I'm eating now. Kain tayo.
Adrian, are they looking for a house too? Everyone's moving out from our street. Bakit nag-house hunting ang lahat ng tao? Are they actually looking for a house?
O mamaya. Subscribe kita. Sorry. Init. Mamaya, subscribe kita, Prince Tolentino. Punta ka mamaya sa bahay mo. Comment lang kayo dyan.
We don't know yet, man. We don't have any And we are taking our time, okay?
Subscribe kayo.
They price at seven hundred to seven fifty, and it seems just too cheap to me.
Basta naman ang mga status nyo dyan.
Mate, and then probably
Wala bang kaba sa ano, sa gera na nangyayari ngayon?
good size block,
Uh, how big?
eight hundred odd square meters. But it's
Feeling ano lang ba kayo dyan? Uh, comfortable sa mga pangyayari ngayon ng gera?
it's not in the hills. Uh, it's I don't know, be something climbing or not.
Thank you Lord sa food.
I don't think. Um, but
Ang sa Israel,
Mga
hindi sila komportable.
Day two.
Hindi pa nakakain yung iba.
More from the Young More breaks.
Kasi nga, tumatakas sila.
Yes.
Ang nangyari ngayon sa Israel, nangyari na dati.
Ready. Kaya I
Hindi ka makalipad.
My probiotics tulong for respiratory protection.
Wala ano.
twenty percent more D H A.
Open. Open na open. Open.
Oh, usay open.
Open.
Ang
Ate Bim Bim.
singon niya.
Ate Bim Bim.
Singon niya lagi.
Open.
I-open ang unsa.
Silupin.
Open. Open na.
Turo, turo, adi sulod, adi sulod.
Lam.
Ha.
For lucky guys, it's not my
Ready.
Turo, ayan po. Turo, sulod po. Ito.
oh, I didn't have a need to bus. Oh, I need to bus.
Ngalolong.
Ito, oh.
Hmm?
Sa taas, oh.
Mummy said don't buy a house for you guys.
At.
Ubos, lalom.
One house and me and
Hoy.
Ne.
Mummy another house.
Turo.
Lolo.
Kuha to ka na, kuha. Kuha, silupin.
Ne.
Ana, very good.
Mana?
Oh.
Mana? Ate Bim Bim, mana?
Close ko muna yung pinto kasi, ano, reflection sa araw.
Mana?
Ito na, ate ko na.
Magagawa ko ngayon, guys. Ngayon, di talaga maalis sa isip ang sitwasyon sa ibang bansa. Naawa ako. Buti na lang sa ngayon, makakain pa tayo ng ano ng tama. Sana. Magawas. Gawas.
Big enough to put a wardrobe.
Sana magdasal tayo na hindi abot sa atin. Na hindi tayo masali sa gulo nila.
You need a wardrobe that big though?
Pag makisali pa ang Pilipinas, iwan ko na lang.
You can't negotiate my wardrobe with me. I'm already letting letting us look at
Saan tayo pupulutin?
Are you it's rock today? Don't buy neighbours or
you. <laughs> It's They don't have little kids to look after. Huh? I don't know. Daddy, Daddy told me into this, and now he wants me to have a smaller wardrobe.
Ida, do you want a trampoline in the backyard? Yeah, Daddy's side?
Grabe, no?
Okay, so we've got to drive past this, there's a house on this street.
Ito na ba, ito na ba ang sign? Mga second coming ni God?
This house got potential, actually, guys. This house has a big bedroom that can accommodate one big wardrobe. That's fine. We will tell them. We do know your
Oh, good job.
That's right. We can.
That house is a nice glass one. Good.
That's,
Are you putting down the address? That's the address.
that's a nice house, guys.
That cost one point eight. And it's cost another ninety grand to expand. Now we're going to look at one more house. This is the house that you guys are going to live in. Yeah, you guys will be fine. Or not by yourself.
Dahil na butang.
With you as well, um, I can show you all the kids in this house.
Dahil na butang. Hawa mara, hawa mara.
Isang bahay naman.
Yun na guys, bye na. Na-struggle ko sa pangita pangyayari. Bye.
Ang daming Huh? Why?